Magandang hapon sa inyong lahat mga kaibigan at mga kababayan. Ang pag-uusapan naman natin ngayong hapong ito ay payo sa mga binata tungkol sa katangian ng dapat nilang mapangasawang babae. Pero bago yan, makakarinig muna tayo ng tanging awit.
In His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show me every day as you're teaching me your way, that you do just what you say in your time, in your time, in your time. You make all things beautiful in your time. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a lovely thing in your time. In your time, in your time, you make all things beautiful in your time. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a lovely thing in your time. Be to you a lovely thing in your time.
So sabi dito sa book na ating binabasa, dapat daw ang hanapin ng isang binata na kanyang mapapangasawa ay yung babae tatayo sa kanyang tabi para dalahin ang mga burden, ang mga struggle bilang mag-asawa pag sila'y may pamilya na. Ang dapat hanapin ng mga binata ay isang babae na kung saan yung kanyang impluwensya o yung kanyang ugali ay magpapabuti ng kanya ring pag-uugali at gagawin siyang isang masayang asawang lalaki sa buo niyang buhay bilang mag-asawa dahil mahal siya ng kanyang asawang babae. Sabi dito, a prudent wife is from the Lord. Ang ibig sabihin po ng prudent ay isang klase ng pag-uugali. Mayroong mabuting kaisipan, mayroong siyang wisdom sa kanyang mga ginagawa, sa kanyang pagdidesisyon siya ay maingat at nagde-decide siya sa pamamagitan ng mga prinsipyo at katotohanan at hindi sa pamamagitan ng emosyon o damdamin. So, isang babae na kung saan itataas yung iyong karakter. Ano ba? Gagawin siyang refined person. Ibig sabihin po nung refine ay tutulungan siya na magkaroon siya ng mabuting pag-uugali, magkakaroon siya ng uh, mataas na moral, maayos na pag-iisip, at maayos na uh, karakter. So, dapat yun daw ang mga katangian ng babae na inyong hanapin sa mga mag-aasawa pa lang. Yan. At isang klase ng babae, yung pagtitiwala ng kanyang asawang lalaki ay nasa kanya. Isang babae na kung saan ang kanyang gagawin ay ang kabutihan para sa kanyang asawang lalaki sa buong buhay niya. Pag nagsalita siya, ang kanyang mga salita ay mga salita ng kabutihan, hindi yung mga magagaspang na klase ng mga salita. Hanapin ninyo ang isang babae na kung saan iingatan niya ang kanyang sambahayan. Inaalam niya kung ano ang kalagayan ng kanyang sambahayan. Hindi isang babaeng tamad. Yan. Pag nakahanap kayo ng ganyang klase ng uh, babae, yung babaeng yan ay pupurihin ng kanyang mga anak at siya rin ay pupurihin ng kanyang asawa.
Ang sabi dito, pupurihin siya ng kanyang asawa na sasabihin, maraming mga mababait na babae, pero ikaw ang pinaka-the best sa kanila. Pag nakahanap kayo ng ganyang klase ng babae, ay nakahanap kayo ng isang mabuting bagay at nakasumpong kayo ng pabor mula sa Panginoon. Ito pa yung mga karagdagang bagay na kailangan nating hanapin. Kailangan hanapin ng mga binata sa mga babae na gusto nilang mga mapangasawa. Isang babae na magdadala ng kasayahan sa loob ng tahanan. Hindi mga pag-aaway, hindi mga pagkakagalit, kundi kasayahan. Isang babaeng matipid, hindi gastadera. Isang babaeng hindi mahilig sa mga material na mga bagay, kundi ang kanyang pinagkakagastusan, ang kanyang pinag-uubusan ng kanyang pera ay yung mga bagay na nakakatulong sa pag-unlad ng kanyang uh, pamilya. Hanapin ninyo ang isang babae, ang kanyang prinsipyo o paniniwala ay nasa direksyon ng Diyos. Ang kanyang mga ginagawa ay kung ano yung kalooban ng Diyos. Isang babae uh, pwedeng pagtiwalaan ng kanyang asawang lalaki. Maaring ang mga lalaki, ang mga binata ay nakakaramdam ng infatuation, yung biglang parang pagkagusto, na hindi nila iniisip yung mga bagay na yon. Pero, huwag niyong ipagwalang bahala yung mga bagay na yon. Kailangan yun yung, kailangan ang mga bagay na yon para sa pagpili ng isang uh, maayos na mapapangasawang babae. Isang babae na kung saan iniisip niya yung tungkol sa kinabukasan ng kanyang uh, pamilya. Pag nag Pag pumili daw kayo ng mapapangasawang babae, pag-aralang mabuti yung kanyang pag-uugali. Siya ba ay mahaba ang pasensya? Siya ba ay isang babae na hindi magagalitin? Yan. O isa siyang babae na walang pakialam sa kanyang mga biyanan. Imbis na tulungan yung kanyang mga biyanan ay inilalayo niya pa yung kanyang asawa sa kanila, lalong-lalo na sa panahon ng kanilang pagtanda na kailangan nila ng isang anak na masasandalan. Yan. Siya ba ay isang klase ng uh, babae? Imbes na kanyang mahalin yung kanyang mga biyanan bilang isang anak na babae, ay kanyang inilalayo yung kanyang asawa sa kanyang mga magulang na para siyang na para silang nawalan na ng anak na lalaki.
Kung yung mga katangian na iyon ay inyong makita, yung mga huling binanggit na mga katangian, huwag niyong piliin yon para maging inyong asawa. Dapat ang inyong piliin na maging asawa, siya ay isang asawang babae na magdadala, mag-aayos ng mabuting pamilya, makakabuo ng isang pamilyang magiging mabuting halimbawa sa iba. At lalong-lalo na isang asawang babae na magpapalakas sa kanyang asawang lalaki pag nanghihina, lalong-lalo na pag nanghihina sa espiritual na buhay. Isang babaeng mag-aakay sa kanyang asawang lalaki papunta at pabalik sa Diyos. Yan ang inyong mga, yun ang inyong hanapin na klase ng babae na inyong mapapangasawa, mga binata.